Ng hapon po, Nanay.
Ano po tayo, Nay?
Ma'am, ito pong reklamo ninyo ay tungkol sa hindi pagbigay ng pera. Kumbaga, nagbigay siya ng cheque pero tumalbog. Tama
Opo,
Opo.
po ba?
opo.
Yes, attorney.
Okay, ikwento nyo nga muna sa amin, ma'am, ano po bang nangyari? Bakit po nagkautang in the first place itong si Kapitan Mark Joseph Santos?
Nag-order ng bigas sa anak ko. Ngayon, December yata, 2021 yun, if I'm not mistaken, baga.
Mhm. Medyo matagal-tagal na po.
Oo, ngayon, nakiusap siya na nag-order siya ng ilang kaban yun, Maricoy?
Nasa 500.
Plus, basta worth
500 kaban.
Oh, worth
450,000 lahat yun.
Nako, ang dami-dami, madami-dami po
450,000.
Mm.
yan.
Oo, nakiusap naman siya.
Opo.
Nag-issue siya naman ng cheque ng 100,000.
Mm.
PDC na yung rest na ano, cheque.
Okay.
Ngayon, nung na-clear naman yung 100,000, yung remaining checks, hindi na nag-close account na.
Yung 100,000. Mm. Mm.
Repeatedly na kinakausap namin siya, nakikiusap yung anak ko, promise siya ng promise na babayaran monthly, yung monthly baga, na ganun-ganon.
Mm. Okay, so ayon po dito sa inyong dokumentong ibinigay, ano?
Oo.
Supposedly, May 28, 2022, may 150,000.
Mm.
May 14, 100,000. Tapos May 21, 100,000 ulit. So ito yung balanse galing sa 450.
Balanse, madam. Oo, naging close account.
Opo. Nung nagbigay po ng PDC, kanino po i-deliver yung 500 kaban ng bigas?
Sa Las Piñas na barangay, Aldana.
Barangay.
Sino po ang nag-receive, ma'am?
Ay, mister niya ang kasama, at saka si Brian.
Pero tao po ni Kapitan or si Kapitan po ba mismo ang nakatanggap?
Opo. Yan lang ang hindi namin alam kung si Kapitan ang nag-receive.
Mm.
Kasi i-deliver doon namin yung 500 kabans na bigas.
Okay. Okay. Sige. Mukhang maayos na po yung linya natin kay...
Pero that time, attorney, nag-issue naman siya ng ano, cheque ng barangay.
Ay, sige po, ma'am. Yes po.
Baga.
Mhm.
Ang problema, nung nawawala naman yung ano, yung cheque ng barangay na nung nakiusap kami sa isang kakilala kong abogado na tulungan, eh kinuha naman na yung, pero nakalagay sa cheque nung dineposit, not advice.
Mhm. Patingin nga ulit ako ng check. Sorry. Mm. Sir Brian, si Kapitan po ba mismo ang nakakuha ng 500 kabang bigas?
Siya po, kasama po siya kasi nung nandun, siya po nag-receive noon nung dinala po namin na madaling araw.
Ah, yun pala. Okay, meron kayong receiving copy, sir, or picture na kayo po ay nakapag-deliver ng bigas kay Kapitan?
Wala po, nag-issue siya ng cheque kasi yung wala kami ano eh, yung ewan ko ba kung saan napunta yung parang order slip.
Mm.
Eh, pero nag-issue po siya ng cheque. Opo.
Nakikita nga namin dito, sir, meron pong pirma dito. Although walang nakalagay na pangalan doon.
Opo. Bali po kasi yung una pong check, eh, barangay check po ang ginamit niya. Ngayon, no advice on file po nung time na dineposit po yan, nakalagay.
Mm.
Tapos ngayon po, pinalitan niya po yan ng Bali, apat na cheque po yata yun. Tapos, personal check niya na po yung ginamit niya doon.
Tapos wala pa din. Tumalbog pa din yun, sir.
Opo, bali wala pong pondo po yung ano, parang close account po yata yun.
Oo, nakalagay nga dito, sir, close account yung account ninyo, no?
Opo, bali yun.
Anya.
Ngayon, ang ginawa po niya, attorney, yung ano po, bali, sabi niya po, ikakash na lang daw po yung isang cheque, which is ginawa naman po niya. Bali, sabi niya, punitin na lang daw yung isang cheque at pinalitan nga po niya ng 100,000 yung isang cheque.
Sir Brian, clarify ko lang.
So, yun na, opo.
Naghain na po ba kayo ng reklamo sa barangay? Of course, kung saan din kayo nakatira pare-pareho, no? Naghain ba kayo ng reklamo sa barangay or sa korte or dumulog na po ba kayo sa fiscal's office?
Sa ano po yata, meron po kasing kausap si mother na attorney po. Hindi ko po alam kasi kung ano nangyari po doon eh. Parang na-dismiss po yata yun.
Magandang hapon po, Director Planas.
Magandang hapon po, ma'am.
Nirereklamo po nila ang barangay chairman ng Barangay Elias Aldana, Las Piñas City na si Kapitan Mark Joseph Santos. Ma'am, dumulog na po ba sa inyo sila Ma'am Carmelita tungkol po sa kanilang problema or hindi pa po?
Wala pa po.
Okay. Ma'am, ganito po kasi ano, meron pong utang si Kapitan Mark Joseph Santos. Base po dito sa mga cheque na ipinakita sa amin, nag-issue po siya ng 4 or 3 cheque at lahat daw po iyon ay tumalbog. So, sa ngayon po, wala pa daw pong ginagawang kabayaran doon sa 400 or 300,000 na lang pala.
350, 350.
350,000 na utang ni Kapitan Mark Joseph Santos. Ano po ba ang pwedeng gawin nila Ma'am Carmelita para po makahingi po ng tulong sa DILG?
Ang pwede po nating gawin para mai-facilitate natin na makapag-usap sila at pa-finalize yung kanilang bayaran na ganyan, maaari po silang pumunta dito sa opisina na lang namin.
Mm. Mm. Mm.
Nang sa ganun, ma-assist po namin sila para ma-endorse po namin sila sa Public Assistance Complaints Desk at either mapag-usap natin sila at saka formal silang makasulat ng kanilang complaint.
Mm. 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 Temporarily, ma'am, wala po bang magagawa ang DILG tungkol po sa... Kasi itong ginawa po ni Kapitan, of course, nag-take advantage po siya sa kanyang posisyon bilang isang barangay captain sa barangay nila Ma'am Carmelita. Kumbaga, ito pong mga pobreng ating nagtitinda lamang ng bigas ay naisahan dahil nagtiwala sila sa kanilang kapitan. At ang dinahilan po sa kanila ay ipamimigay sa tao yung mga bigas. Eh dumaan na po ang 2022, 2023 na po ngayon at nakailang demand na rin po sila.
Oh, so matagal na pala.
Oo, wala na, ma'am.
Matagal na rin po pala yan.
Medyo matagal-tagal na po talaga.
Ano? So ngayon ma'am, dadaanin po kasi natin sa procedure.
Mm.
Siyempre sa office natin, hindi naman po tayo basta pwedeng umaksyon na walang nakalatag na complaint.
Tama. Mhm.
So ang mainam po niyan, kung ano, pumunta po sila sa amin, kung sila rin po ba ay taga Elias Saldana.
Kayo po ba, ma'am, ay taga?
Paranaque ako, madam.
Taga Paranaque daw po sila, ma'am.
Tsaka siya, saka yung bigas niya, saka Kalawan.
Kahit po taga Paranaque sila ma'am, maaari po silang pumunta dito sa amin nang sa ganon, kung mayroon po silang dalang sanaysay na ng kanilang complaint, mas mainam po.
Mhm. Mhm.
Pero kung wala man po silang dala, bibigyan po namin sila ng pagkakataon na makapagsulat po ng kanilang complaint para yung detalye po makuha natin at maidaan natin sa tamang proseso.
Mm. Yes, I agree naman po, Director, no?
So, dadaan po tayo ng proseso pero i-assist na lang po namin sila.
Yes, oh, I agree naman po.
Thank you po.
Siguro ang punto lang po namin dito, Director Planas, ay medyo matagal-tagal na po itong nangyayari at hindi po natin alam kung sila Ma'am Carmelita lamang ang naging biktima nitong si Cap. No? At tinatawagan din po namin siya pero hindi po siya sumasagot. At lalong-lalo na ngayon, ma'am, na paparating po ang eleksyon ng ating mga barangay elective officials.
Barangay. Opo.
Ano? So ayaw naman po natin na madideceive ulit ang ating mga kababayan sa mga ganitong katiwalian, kumbaga, sa
Ginamit ko na yan sa campaign niya, no? Yung pinamigay ko sa inyo.
So,
barangay level po natin.
hindi naman po natin hahayaan yan dahil tulad po ng sinabi ninyo, hindi
Pero pinamigay ko.
Mm.
naman po natin pwedeng hayaan kung merong panluloko na nagaganap. At sa opisina naman namin, maaari po silang lumapit nang sa ganun, ma-facilitate po namin sila at mahanapan po natin ng paraan kung saan sila mas mainam, either makakapag-usap sila o saan mas mainam na i-lodge yung kanilang formal complaint.
Mm. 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 Tama, tama. Isa pa kasi dito, Director, ano, baka mamaya gamitin na sa eleksyon. Eh, ngayong October na yung eleksyon ng mga barangay officials. So baka maunang pambayad sa eleksyon bago pambayad sa kanila. Eh, kawawa naman po itong ating mga nagtitinda lamang ng bigas. <laughs> Medyo may katagalan na din talaga, ma'am.
Oo, nauunawaan po namin.
So, ini-expect po namin sana, ma'am, na makakuha po ng aksyon mula sa inyong opisina, and we really appreciate na kayo po ay open in extending assistance dito sa ating mga nagrereklamo.
Nasira ka pa ng supplier.
Kami din po ay sasama sa paghahain po nila ng reklamo para po masubaybayan din namin kung ano po ang magiging aksyon ng inyong opisina, ma'am.
Okay, ma'am. Maaari ba, pwede po ba namin malaman kung kailan po nila planong pumunta dito?
Schedule po. Opo.
Siguro, ma'am, schedule namin within the week or next week yung pag-file po ng complaint. Iipunin lang din namin, ma'am, yung mga dokumento dahil meron na po silang kopya ng mga cheque, meron din po silang complaint na na-file na sa Fiscal's Office.
Sige po.
So ipunin po lahat ng mga reklamo, ng mga dokumento bago po namin maibigay sa inyo para maghain sila ng kaukulang reklamo dyan.
Sige po. Sige po. Bigyan po natin sila ng tamang time na maayos po nila yung dokumento kasi mas maganda po kung mai-present ng maayos.
Yes. Mm.
Tapos kalakip na rin po dun yung malinaw na sanaysay ng kanilang complaint, yung mga detalye, yung mga petsa, lalong-lalo po ang petsa.
Mm.
Tapos naka-attach po doon yung Xerox copy po siguro ng cheque na na-i-issue sa kanila, na unang cheque at yung pangalawa na apat na cheque na nasabi.
Mm. Mm.
Nang sa ganun ay maganda pong mai-present ng malinaw.
Mm.
So, i-anticipate po namin sila next week.
Director.
I-anticipate po namin sila dito sa office namin next week.
Mhm.
Kung masasamahan nyo rin po, mainam po. Paki-advise na lang po kami ng petsa at time nang sa ganun mabigyan natin ng oras na talaga nakaukol para sa kanila. Kasama po kayo na makapag-usap po tayo, tapos formal nilang maiano yung kanilang complaint.
Mm. Okay.
Para rin sa amin din, sa part din namin, pag ma-assess po natin mabuti, malaman po natin kung saan natin mas mainam itong mai-endorso sanggunian.
Ma'am, baka po pwedeng kapag na-schedule namin next week yung pagpunta nila Ma'am Carmelita dyan, ay mapatawag na rin po natin ang barangay captain na si Kapitan Santos para po mapagharap-harap na sila bago pa po mag-file ng kaukulang complaint itong sila Ma'am Carmelita. At kung willing naman po magbayad si Sir, okay ba kayo doon, ma'am, na bayaran na lang niya?
Opo, opo, ma'am.
Oo, opo, kasi gawa naman na attorney, eh, matagal na eh, napapahiya na rin kami.
Oh, okay na okay po.
Gawa nung nasisira kami din sa supplier.
Tama naman po.
Eh, utang-utang din namin yung ano, tapos eh, nagpe-penalty na kami.
Mm.
Eh, nahiya rin ako sa kumare ko, mabuti nga mahaba-haba pa ang pasensya sa amin. Yan, tuloy, nahiya ako kay...
So, kumbaga siya po ang supplier.
Siya ang supplier.
Ah, okay. So, kayo po ang nagbenta, siya ang supplier.
Tinutulungan niya kami lang.
Okay, okay.
Nahawa rin siya sa amin.
Director, so yun po, maaari po ba nakasama na po si Kapitan sa anyayahan ninyo sa next week kapag tayo po ay nakapag-schedule na ng paghaharap?
Bali, ito pong parating na week na to,
Mm-mm.
may training po kasi ang barangay, ang mga barangay sa Lupon, tungkol sa Lupon. So malaman po namin yung date next week nang sa ganun ma-schedule po namin.
Mhm.
Tapos kung maaari po ma'am, you can send to us do sa email ad po namin nang sa ganun makuha namin po yung detalye ng date at ma-endorso rin namin kung hindi po sa Liga ng mga Barangay for dialogue ay dito sa Public Assistance Complaint Desk natin na kumbaga ito yung 888 desk natin dito sa city ng Las Piñas under ng city government.
Mhm. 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 Oh. Oo. Ma'am, Director, sorry, hindi po namin kailangan ng complaint desk ng City ng Las Piñas, no?
Either way po doon,
Ang gusto po namin dito ay maghain po ng administrative complaint laban po kay Barangay Captain.
admin complaint.
Yes.
So okay po.
So directly, oo, Director, mag-directly magpa-file na kami ng administrative complaint dahil obviously mali po yung ginawa niya.
Pag admin complaint po, sige po.
May kasalanan po siya sa ilalim ng batas at dapat pong pagbayaran niya kung ano ang kanyang ginawang kamalian. So, gusto po namin, pag nag-file kami ng complaint, kung maaari makaharap na agad si Kapitan para kung kaya namang solusyonan agad-agad, mabayaran na rin po agad sila Ma'am Carmelita. Dahil kagaya po ng sinabi nila, eh namuhunan lang din sila at nakiusap lang din po sila dito kay Ma'am Erlinda na siya po ang tunay na supplier.
Oo.
So, para hindi na rin po natin, kasi napapaikot-ikot na kumbaga, napupunta pa sa complaint hotline, sa ganito, ganyan. Isang puntahan na lang po at isang lugar, isang tao lang ang mag-a-assist sa kanila para ma-file na po sana yung complaint, Director, kung maaari lamang po.
Oo. Yun nga po yung sinasabi ko sa inyo.
Mm.
Kailangan lang po natin ng detalye na kung maaaring ma-forward niyo sa email namin kasi syempre kailangan naming mag-communicate sa kanila.
Yes, ma'am. Wala pong problema doon.
Oo.
Ura-urada ngayong afternoon.
So, ibibigay ko po.
Tatawagan, opo, Director, bibigay po ko namin yung contact details po ninyo doon sa aming reporter para yung reporter po yung makakausap po ninyo. Yung reporter po ni Senator Tulfo yung magbibigay lahat po ng detalye po.
Sige po.
Off-air po, Director, wag niyo pong ibababa, Director Mary Ann Planas, kausapin po kayo ng aming staff.
Documents, yes.
Okay po. Sige po.
Salamat po.
Okay.
Attorney, ang hirap sa kanya, punay pangako ni Kapitan.
Yes po. Mm. Yun nga, ma'am, eh.
Pangako ng pangako tuwing makita yung anak ko, palibhasa sa Eagle kung magme-meeting, sa linggo magbabayad.
Kagaya... <laughs> Mm. Mm.
Puro ganun tuwing makikita pero
Ma'am, wag niyo na mention yung
Oo, wag na yun kasi hindi naman po involved. Kumbaga yung institusyon na yon. So mag-focus po tayo dito sa may utang po talaga sa inyo.
Oo. Oo nga, eh nangangako lagi eh.
Mm. Ganito ma'am, kasi hindi na ang Raffy Tulfo or Wanted sa radyo naman po, hindi po kami kumbaga naniningil <laughs> ng mga ganito pong utang ano.
Oo, oo.
Pero ang ayaw po namin dito at ang nakikita po namin pang-aabuso eh yung paggamit ng kapitan sa kanyang pwesto bilang barangay captain ng Las Piñas.
Mm. Yun nga. Kaya nga, sa totoo lang, attorney, talagang naglakas loob na kami dito nagreklamo eh dahil nahiya na rin ako.
Oo.
Eh siya rin naiipit din. Eh, hindi, pare-parehas lang kami, tinutulungan lang kami.
Kaya nga po.
Tapos eh, ganyan nangyari.
Nakikinig ngayon si Kapitan, baka may mensahe kayo.
Baka may message kayo, ma'am.
Kung nakikinig ka, sana po, nakikiusap ako noon sa inyo na ayusin na lang ito. Kaso nangangako po kayo ng nangangako sa amin. Eh, nahihirapan na po kami. Ako, pati ako nadadamay.
Eh, nagtiwala po kami sa inyo, gawa nga nung inyong karangalan na bilang isang kapitan, eh hindi ko naman sukat akalain naman na ganito ang mangyayari. Nakakahiya po sa kumari namin.
Okay.
Eh tumutulong lang po sa amin. Eh ito pa hanggang ngayon, buti nga na hanggang ngayon, eh nandito siya sa tabi namin na nauunawaan niya. Pero kailangan din po niya ng pera dahil utang-utang din ho lahat ang iniikot eh.
Okay.
Ayun nga eh.
Eh nasisira kami sa supplier.
Oo. Ma'am Erlinda, sige po. Ano po ang mensahe ninyo?
Kapitan Mark Joseph, ako po'y nakikiusap din sa inyo na baka po naman pwedeng pakisettle po ninyo yung balanse pa ninyo po sa amin. Kasi po yung bigas na ibinigay ko po sa inyo ay utang ko rin po na akin pong binabayaran hanggang ngayon.
Kasi
Mm.
Sinusulong-sulungan ko din po dun sa aking supplier. Kaya ako po na may nakikiusap sa inyo sa pamamagitan po ni Senator Tulfo, kami po'y lumapit sa kanya para po sa laang makasingil po.
Mm.
Kaya pasensya na po kayo, Kapitan, kung ako man po ay dumaan po dito sa ganitong proseso.
Mm. Mm.
Gusto ko lang po talagang mabayaran din yung bigas na aking inutang sa aking supplier.
Kawawa naman sila nanay.
Kaya nga eh.
Salamat po.
Naku, napakabait pa ni Nanay Erlinda <laughs> at siya pa ang
mabait nga, kaya nga nakukonsensya rin ako.
Ay, totoo po yun.
nag-a-apologize, kumbaga na kayo ay naniningil.
Napakadakil.
<laughs> Ayun ang nakakatawa dito, Sherian, no?
Alam mo,
Opo.
Yung mga naniningil, nakakahiya pa.
attorney, sa totoo, dakila talaga ang puso niya. Mantakin mo.
Yes po. Mm.
Isipin mo kung hindi lang dakila ang puso niya na malawak ang unawa niya sa tagal nang yan.
Tama po, tama po.
Eh kaya kami dumulog sa pilitan dito dahil nga ayaw namin sana makarating kay Kapitan na dadating pa kami kay Senator.
Mm.
Kay Senator Tulfo, hanggat maaari
Tama naman po, ma'am.
Okay.
iniiwasan namin.
Mm.
Na lahat ng paraan ginawa na namin.
Sige po.
Sige po. Nay Carmelita, ito din po, i-discuss ko po sa inyo, ano? Ang nakalagay lang naman po dito ay temporary, kumbaga na-deny or na-dismiss ang inyong complaint.
Dininay. Pinadismiss nga niya.
Opo, dahil hindi daw po nakapagpadala ng kaukulang demand letter.
Sagot.
So para po sa ating mga kababayan na nanonood, para din ma-inform kayo about BP 22 ano, or yung ating batas bilang 22 na tinatawag ng anti-bouncing check law, no? Kaya kailangan po na magpadala ng demand letter or isang kasulatan sa kung sino man po ang nag-issue ng cheque bago po kayo makapaghain ng reklamo laban po sa tao na iyon. So, kung wala po yun, maaari pong madismiss ang kaso kagaya po ng nangyari dito sa...
Hindi. Attorney, sa totoo lang may mga demand letter.
Saglit lang, ma'am. Yes, ma'am. Ito po ay findings po ng piskalya, ma'am. So, hindi po ako nagsasabi nito, ha.
Hindi tinatanggap.
So, ito po ay findings po nung kung sino man po yung nag-decide sa kaso na ito. So, tutulungan na lang din namin kayo dito, ma'am, para po makapaghain po ng kaulang reklamo ulit. At sa time na to, uusisain na natin yung completeness ng documents na ipapasa kung meron po talaga ng mga letters na sinasabi ninyo.
Oo. So mabalik lang po tayo, no. So ayun po, pag BP22 po or bouncing check law po ang ating violation, kinakailangan po na meron tayong demand letters doon sa tao para po maisama ninyo doon sa kumbaga sa attachment, sa evidence na ipapakita ninyo sa korte na kayo ay humingi ng kaukulang pambayad sa kanya pero dininay pa din niya or hindi pa rin siya nagbayad after nung demand na yon. So yun.
May mga sulat sa kami doon na pinorward namin, hindi pinipirmahan, refuse to sign.
Okay.
Sige ma'am, kung ganun po, i-attach na lang din natin yung letters na yun para ano.
Opo. Sige po, nanay, ganito po. Kakausapin po namin kayo sa kabilang studio and papasamahan po namin kayo ng reporter sa tanggapan po ni Director Mary Ann Planas at mapaimbestigahan din po, matawagan din po natin si Kapitan para po sa kanilang panig. At kung maaari po, nanay, mga mami, pauobligahin po natin si Kapitan na makapagbayad po sa inyo.
Nagbayad.